Good morning, good afternoon, and good evening. Welcome my YouTube channel, Miss Palaka. Ayan, magbakero tayo ng kalabaw. <laughs> Puting kalabaw, Amerikanang kalabaw. Hello, ga. Mga ka-virgin, ayan na po. Maulan kasi, kaya gusto siyang magpapahinga muna. <laughs> Ayan, gumugulong-gulong ang kalabaw. Ang ganda. Ayan guys, mga kakukak, mga ka-virgin. Hello, hello, hello. Welcome my world. Welcome sa aming bukid. Welcome kayo rito, guys. Kaya dito na ang kalabaw natin, no? Mega mega love shout out, Sir Ed Castillo, Norma Rock, Lucita Diaries, my BFF and YT Industry, Maria Elena Bellhop, Jamel Coral, Jamel Perez, Jamel Coral, Dodsky, and Spelayo, Margie Binyas, Kuya Bogs, ayan, Kuya Bogs, Daddy Ninja Traveler, ang Bossing Cesar, kumusta naman po si Bossing Cesar? Ibas Mulabi Malonti. <laughs> Maria Teresa, hello ga. Hello, Maria Teresa. Bellhop Trina, Sir Ed. Danilo Ayop, kumusta naman po si Danilo Ayop? Maraming salamat everyone at mabuhay po tayong lahat. Nakita niyo naman po ang aming province. Masaya po rito, guys. Andyan po ang kalabaw. Kumakain, kumakain, kumakain. Kung hindi pa kayo updated sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan na like and subscribe my YouTube channel, Miss Palaka. Welcome everyone. Mabuhay po tayong lahat. <laughs> Hello, yan na. Thank you so much. I love you guys. Bye-bye.